Tara guys! Tara mga kagiging, pupunta tayo sa Bulaon. Tara, let's go! Let's go! Yan. Oops, tara tayo dun guys. Tara na. Let's go! Woo! Yan. Ay, bye sa Bulaon. Tara, let's go, let's go. Nga, at diretso nga tayo guys. Yan. At na nga tayong Bulaon. Makulimlim na nga guys. Kaya tara. Woo! Let's go! Yan. Maambon na nga guys. Ah. Maambon na guys. Grabe guys, umambon na nga. Tara guys. Tara guys. Woo! Sige na.
Grabe guys, sinubutan kami ng ulan.
Oo nga.
Diba, eh, kay GoPro naman guys, ano naman siya eh, waterproof pero mabuti na yung sigurado guys.
Sige na kami guys.
Bumuhos ang ulan. Grabe dito.
Kaya guys, <laughs> grabe.
Grabe.
Yan.
Kaya guys, bababoy muna kami guys.
Kaya bye-bye.
Ano ko muna yung ano guys, yung GoPro.
Oo.
Basang-basa na guys.
<laughs> Kaya bye-bye guys.
Jing!
Bye-bye.
Bye-bye na Jing!
Oo.
Inabutan kami ng malakas na ulan. Grabe guys oh. Nandito kami ngayon sa daan guys. Grabe. Sobrang lakas na guys. Kaya,
Baka sabi nila kuya, di tayo mabot.
ah, hindi tayo maabot guys. Grabe.
Buti na lang pala sa may pista lang.
Oo, buti-buti na lang sana doon. Guys, oh. Abutan kami malakas na ulan. Dito muna, sumalilong muna kami guys. Grabe itong ulan na to. Hindi. Biglaan magtatagal siguro to guys. Di bali, waterproof naman tong GoPro 12 eh. GoPro 12 guys, waterproof. Pero mas mabuti na yung ingatan na natin guys. Kaya Ging,
Buhos na yung ulan guys at papunta nga sana kami sa ano, sa Bulaon. At yun nga, nabuhos kita nyo naman yung ulan, oh.
oh, so,
Tingnan nyo, tingnan nyo, tingnan nyo.
kaya guys, oh. Umulan, grabe.
Makulimlim na.
Ha?
Makulimlim na.
Ulan lang na guys, no? Kaya wag ito guys, umulan yan, ano, ulan guys.
Yung iba, nagpa-trending na, yung iba naman naliligo. <laughs>
Basang-basa kami guys. Ito guys, oh.
Ay nga,
Ang dami sumasalilong.
oo.
Guys. Sandali, wala na ito babasa yung ating ano.
Camera.
Ha?
Ah, hello! Ito nga guys, no, naka-jacket niya ako sakto. Nga.
Grabe.
Lamig guys, mabuti na lang.
Grabe lamig.
May dala-dala akong jacket to.
Lakas ng ulan. Eh, papasyal sana kami ni Gingging guys. Yung ginagawa namin talaga araw-araw sana.
Oo, mga banding, ganyan.
Pero naging problema guys yan, no? Lakas ng ulan, grabe.
Kaso nga lang, ang mahirap ngayon ay umulan pa. Doon sa SM kami, tapos lumabas kami, lakas ng ulan.
Umulan, grabe. Ayaw nga, lakas ng ulan din eh.
Siguro abutin ko ng alas 7 ng gabi.
Abutin na, tatagal yan, Ging.
Hindi na lang sana pupunta sana tayo sa Main Peace, pero okay na rin dito, no pa?
Malakas ng ulan. Ito guys, oh. Ewan ko lang guys kung makakapag pa kami.
Ayan mga guys.
Kapag-vlog pa kami guys. Palagay ko ito magtatagal to. Basang-basa na ako eh. Basang-basa na yung short ko din.
Parang lang tayo po. Wala, Pino. Walang-wala na. Yung akin. Ano?
Ano, ito. Kita ganito yan.
Ah, lumalakas pa.
Ha?
Lalo lumalakas.
Lalong lumalakas, lalong ano tayo.
Nene, nene, binaba ko na tayo.
Basang-basa na tayo.
Basa na ako.
Grabe na, grabe ang basa na, Jing. Wala na tayong magagawa nito.
Okay ba? Basa na yung mga gino dyan.
Okay.
Tara mga kagingging, uwi na nga tayo. Tara, let's go! Nging, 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 nging. Uwi na nga tayo mga kagingging. Ay, naabutan pa nga tayo ng ulan. Kaya umuwi na lang kami. Tara guys, let's go! Uwi na lang tayo. <laughs> Nga mga guys, at umuwi na nga lang kami. Dahil nga, lakas nga ng ulan kaganina. Kaya yun, uwi na lang kami. Wala kaming nagawa. Sana kami sa Bulaon guys. Eh, ginawa na lang namin. Uwi na kami. Siyempre, hirap nito guys. Kaya ready na, tara na. Nakakapagdagpadyak yan. Ito, pataas to guys. Mahirap dito yan. Yan. Pero okay lang. Please, sana makaakyat tayo guys. Tara na. Kita tayo. Tara na. Let's go! Yeah. Tara! <laughs> Akyat tayo guys. Never ko na mukha na nito. Makaakyat. Na ganito kataas guys. Kaya, let's go. Tara na nga guys, let's go na nga. Tara na nga. Kahit mabigat nga itong project natin guys. Pero yung kadena, ano, alam nyo na yan, natubigan. Kaya tara na. Let's go. Oh, yeah. Tara guys. Yay! Ayos! Woo! Tara guys! Let's go! Ay! Ako na, tara na, tara na! Tingnan natin kung baka may kasalubong tayo guys. Yan. Mga tayo guys. Tara. Tara guys. Let's go! Tara! Woo! So guys, ayan. Nagbabanding nga kami ni Papa ko guys. Kaya, sobrang lakas ng ulan. Umuwi na lang kami guys. Ito, mahirap dito guys. Baha dito. Mahirap yan dito guys. Sobrang baha. Kaya subukan natin, tara. Yan, tara. Dahan-dahan. Tara guys.
Tara guys. Woo! Yan. Tara na. Oh, may buhos pala doon guys. Sabi ni Papa. Dahil, pag ka dumaan, yari ka. Tsinelas ko, muntik ka na mahulog guys. Ayun, uwi na rin kami. Kaya tara, let's go. Dito nga ganito talaga guys dahil baha nga dito. Yan. Kaya tara. Woo! <laughs> Ganda lang guys ah. Kaya tara, uwi na rin tayo at malapit na nga sa aming bahay. Woo! Kaya tara. <laughs> Ayan na nga guys. At let's go, let's go. At okay lang, kahit mabagal. Dahil lapit na rin. Ilang padjak na lang. Ilang kilo na lang ba? Ha. Diretso na lang tayo pa. Diretso na nga lang kami guys. Let's go. Woo. Woo. Ito na lang tayo guys. Shortcut na lang pala. Shortcut na lang. Oh, gawa na muna tayo. Yung ano ko, yan tara. Ha, yeah. Ano nga tayo guys? Woo. Oops. Yan, sasakay na tayo. Uy.